Welcome ulit sa ating channel, mga katulay sa tagumpay. Isa ka rin ba sa mga nagnanais na maging isang ganap na sundalo balang araw at makapaglingkod sa bayan? Nitong nakaraang Nobyembre lang ay naglabas ng opisyal na anunsyo sa kanilang Facebook page ang Armed Forces of the Philippines para sa mga gusto mag-apply bilang sundalo sa taong 2024. Kaya naman sa bidyong ito ay tatalakayin natin ang mga kwalifikasyon na hinahanap nila at paano ang simpleng hakbang para makapagparehistro. Halika at simulan na natin ang video na ito. Mayroong 7 kwalipikasyong hinahanap ang AFP sa mga gustong mag-apply. Kung meron ka ng 7 ito ay malaki ang posibilidad na ikaw ay makakapasok sa hinaharap bilang isang ganap na sundalo. Una sa lahat na dapat ay mayroon ka ay kumuha ka ng AFPSAT exam at nakapasa ka. Ang AFPSAT exam ay parang entrance exam mo sa isang unibersidad kung saan mo nais mag-aral ng kolehiyo. Kaya mahalaga na paghandaan mo ang exam na ito para makapasok ka sa Army. Isa ito sa mga eligibility na kailangan. Pangalawa ay dapat K-12 graduate ka o katumbas na 72 units sa kolehiyo. Pangatlo, dapat ay at least 5 feet ang taas mo. Pang-apat, dapat ay ipinanganak ka sa Pilipinas. Panglima, dapat ay malusog ang pisikal at mental na aspeto ng iyong pangangatawan. Pang-anim, dapat ay 18 taon hanggang 26 na taong gulang ka sa oras ng iyong pagpasok. At pangpito, dapat ay wala kang nakabinbin na anumang kaso sa saan mang hukuman. Para sa iba pang karagdagang impormasyon, scan mo lang ang QR code na ito at para na rin makapagparehistro ka kung sakaling meron ka ng lahat ng nabanggit kong kwalifikasyon. Kung kailangan mo rin mag-review para sa AFPSAT exam, meron din tayo niyan dito sa ating channel. Check nyo na lang sa ating channel para makapag-review ka ng libre. Good luck sa iyong pag-a-apply. Nawa ay makapasok ka katagumay.
Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa ating channel para updated ka lagi sa mga susunod pa nating mga video. Sana ay may natutunan kayo at nakatulong ang video na ito sa inyo. Good luck at maraming salamat ulit mga katulay sa tagumpay.